For today video, magluluto tayo ng grill na tuyo from Philippines. So, madamihan na natin to mga langga at nang tayo ay mabusog. Ay, ang partner natin ay ang talong. Ayan. I-grill na natin guys kasi masyado nang mamantika. Hindi na maganda. Ayan ang tuyo ng galing Philippines. So, i-grill natin siya ng parang walang mantika. Alam niyo ba guys, noon nagluluto din ako ng, gumagawa pala ako dito ng ano, daing, daing dito sa abroad. Pero ngayon dahil tamad ako at may pumunta naman galing Pinas, so nagpadala kami ng tuyo. Sobrang fresh yan guys. Oh, puting-puti. Ayan, kita nyo naman ang gandang gwapa. Ow. So yan lang guys, iwanan muna natin to. So mamaya na natin to eh, baliktad.